Sana all. <laughs> Grabe. Ito ng back to back. You know, so wala pa tong mode.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon mga paps, eh nais ko lang pasalamatan, i-shoutout si Sir Chris, no? Paps, dahil I think apat, lima pagkakataon na, no, na kumuha nga sa atin ng ibon mga paps. At ang malupit nito, ito ay back-to-back opaline. Tapos yung lalaki ay visual, no? Par blue, dun fallow, cock mga paps. At yung babae, ito, no, ay opaline split dun fallow hen naman mga paps, no? So back to back par blue, ganyan kaganda mga paps, no? Sana all. <laughs> Grabe. Ayun ang magandang materyales. Di ba sabi ko sa inyo, pag bibili kayo, dapat quality na and matured. Yan. Ayan mga paps. So ito yung babae. Ganda, no? Sable na sable yung kulay. Ito naman yung lalaki. Ayan. Visual yan, ha. Par blue, dun fallow cock. Opaline. Tapos opaline torque par blue. Opaline split dun fallow hen naman. No, so ayan mga paps, sobrang ganda, sir. No, so maraming maraming salamat sa iyo, Sir Chris, at sa mga gusto magkaroon ng ganito. Ang daming bumibili sa atin ng parvo dahil nga sikat na sikat ngayon ang Dun Fallow. All you have to do is to text or call me 09531364462. Message sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang. Ay kakarton ko muna to dahil nandyan na yung rider na naman sa baba. Eh after nan mag-vlog na tayo. Ganda, oh. Grabe, ang linis, oh. Ay, no. Wow! Ang linis. Ang diin pa ng kulay. Quality. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Ka-deliver ko lang ng ibon kay Sir Chris sa muli. Shoutout and thank you kay Sir Chris, no, na nasa Indonesia ngayon mga paps, pero taga Cavite sila. Kumuha siya sa atin ng Visual Par Blue, Opa Dun Fallow Cock, and Opaline Split Dun Fallow Hen. No, so ang dami na nga kumukuha ng mga Dun Fallow ngayon kasi nga siya na para sa akin ha, papalit sa Opaline. No, so yun, kung gusto nyo magkaroon ng mga ganong pangmalakasan mga paps, madali lang, you can text or call me 09531364462, message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So ngayon, dating gawi, bibidyoan ko yung mga ibon natin na pangmalakasan dito, no? And screenshot nyo and isend nyo na sa akin. So yala, let's go!
Tayo dito po split. Ito mura na lang to. No, nag-itlog na rin to. So, ang kanilang ID ay back-to-back possible split dun fallow. Anak ng split, back-to-back split dun fallow. No, blue tsaka par blue na move. Ayan, matured na. Nangitlog na to. Mangingitlog na lang uli sa inyo mga paps. Kunin nyo na to. Sobrang mura na nito. No? <coughs> Tapos, kung ayaw nyo naman ng <coughs> yung kulay na yan, kung gusto nyo ito yung kulay na to, pwede. Ito, may opaline pa nga tayo dito. Yan. Meron tayong opaline na possible split. No? So, ito yan, no? Opaline possible split dun fallow. Ito yan, halo-halo yan sila dito. Merong blue, ayan, vio, green, vio Ewing, torque par blue, yung nasa likod. Ayan, no? Tapos itong sky blue, pied, green pied. Ayun, sobrang kinis mga paps, oh. Oh, walang tapon. Grabe, no? Ayan, ito mga opaline possible split. Anak to ng back-to-back split na opaline din. Halo-halo to mga paps. Ayan, kung gusto nyo, sobrang mura na nito, presyong pamigay. Matured na, matured na to. Ready to breed na. No, so, sold out, sold out. Sold, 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 sold. Puro sold na. Wala na. Ito, mayroon na naman akong ano, parisan. Dun Fallow visual, lalaki. Split opa, tapos opa split na babae. Ayan o, bagong parisan natin yan. Abang, kunin nyo na to. Murang-mura na rin to. Sa mga naghanap ng parblo na lalaki, ito, meron tayo. Tapos ito, yung parisan ko ng Opa Perso Red Factor Pale Fallow. May itlog na. So, wag muna natin buksan, baka mabulabog. Pulang-pula na yung big, tinan nyo. Pati yun yung nanay. Ganda na ito, inaabangan ko to, matagal na. No? So, ayun mga paps, no? Wow, pulang-pula, no? Walang edit yan. Ah, ito, Project Red Factor Pale Fallow to. Ayun na, Post RF, Lutino pa. Yan, tatlo yung karga. No? So, ayan, jackpot kayo dito. Ang babae dito, itong puti, blue series, tapos green series yung lalaki. Ayan. Matured na to, ready to breed. Kaya naka-separate na yan, no? So, ayan mga paps, pwede nyo kunin to. So, ayan, no? Ganda, no? So, Ayan, ito pa, yung lalaki. Berde. May sisiw. Split, back-to-back split to. Grabe mag-anak to. Parang laging brown out. <laughs> Grabe sipag. Ito mga split dan palo natin, oh. Mga ungender. Oh, yan. Baka may kulay kayo na nagugustuhan, mga Yumi. Mga Project Red Factor Pale Fallow Lutino. Tatlo yung karga. Ito may green. May Yumi. Ito, oh. Sweet na ito. Oh. Hindi nahiya sa akin, oh. Uy. Harap-harapan ah. <laughs> Harap-harapan yan. Sweet sila, avocado tsaka perso. Ito mga gusto ko, kakaiba. Dito ako natithrill eh. Ayun oh. Oh, tapos may green perso, may audience sila sa likod. Mga ano to mga paps ha, Project Red Factor Pale Fallow. May kapatid to na Red Factor, na Lutino, na Pale Fallow. No, meron din tayo parisan dito eh. Kaso nasa loob. Ito Opa RF PF Lutino. Visual RF, Visual Pale Fallow to. Opa. Ayan oh. Ayan mga paps oh. Wow! Ayan oh, blue. Sky blue. Kulay gatas. Ano yan? Lalaki. Visual Opa Pale Fallow RF. Tapos yung green, possible Red Factor Pale Fallow Lutino. Ganda, no? Grabe. Kaya pwede nyo to kunin. Pangdiinan natin to mga pap. Grabe, no? Automatic, split ang yanak na ito. Visual yung lalaki eh. Ayun, no? Visual Pale Fallow. Ito yung ano natin yan, ID. Yung project. Ayan. Opa Red Factor Pale Fallow Lutino. No, tapos ito, Visual Parlo Dan Fallow. Wala pa tong DNA pero kunin nyo na to. Pag nagkak to, jackpot kayo dito. Buenas, pag nagkak. Kaya kunin nyo na. Sulit na kayo rito. Ito, babae, DNA hen. Yung sinasabi ko parang agila. Move. Slaty move. Ay. Kunin nyo na to mga paps. Malay nyo, magkak to. Jackpot kayo. Parlo Dan Fallow yan, no? Tignan nyo, pulang-pula mata, oh. Ah, may mga sore eyes. Namumula mata. Ito, anak to ng ano, ng Red Factor mismo. Anak. Ito, may mga kapatid.
No, kaya legit yung linyada natin mga paps. Sabi ko sa inyo, pag bibili kayo, dapat legit, no? Trusted breeder. Kung hindi sa akin, okay lang. Sa iba na lang. Pero make it sure na legit yung mga bloodlines na bibili nyo at quality. No, so sa mode of payment pala, pwede kayo magbayad sa akin through GCash or sa bangko, sa China Bank, PS Bank, BPI. Pwede mga paps. Pwede kayo mag-down, magdadadatahan nyo mga paps. No, para hindi kayo mabigatan. No, actually, mura lang naman sa akin. No, pwede nga kayo mag-canvas lang sa akin, tapos i-compare nyo sa iba, no? Tapos consider nyo yung quality, yung presyo, yung maturity ng ibon. No, so yun lang. Muli, maraming maraming salamat kay Sir Chris na kumuha sa atin ng Opa Dan Fallow Parblue na cock, tapos Opa Split Dan Fallow na hen, Parblue din. Maraming maraming salamat. At sa mga gusto kumuha sa atin, dalian nyo na. Huwag na kayo magtupik-tupik pa kasi mahirap matulog ng nag-iisip. Ang gusto ko, matulog kayo ng nakangiti, <laughs> no? Dahil natutuwa kayo sa ibon na bibili nyo o sa nabili nyo na na ibon. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat ulit sa you can text or call me 09531364462. Message sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.